Kung napanood nyo yung kabayan, ito yung mga temporary house.
Tulad ng mga ganito. Yan, itong mga channel, saka angle bar, si solid yan eh.
One of the biggest slum in Manila. Alam nyo ba na merong itinayong mga pabahay dito dati? Yan po yung temporary housing. At yung mga nakatira nito ay yung galing sa Smoky Mountain. Tapos yung nalipat na yung iba, ang naiwan dito yung mga nag-renter at saka yung mga extension. Ito yung nasunugan last year. Ang original ng mga nakatira dito dati, yan yung galing sa Smoky Mountain. Ngayon, nung umalis na sila, may nalipatan na, ang naiwan dito yung mga nangungupa or yung mga na extension na ng pamilya. Kaya mapapansin mo dito, yung dating pabahay lang, naging squatter area. Ganito pala magiging itsura 20 to 30 years from now sa mga binigyan ng mga pabahay. At nangyari na nga dito dahil na rin to eh. Marami daw mga nagsusunog dito ng tanso. Tapos napapabayaan daw hanggang sa lumaki at ito na. Maraming mga pamilya ang nadamay dito. So pinuntahan personally ni Mayor Isko Moreno to para mapabilis nabigyan ng evacuation, may mga ayuda, makakatanggap ng pera, pangluto, pangpagkain, tsaka yung temporary shelter nila kaya kompleto. So pasyalan natin ngayon itong sitwasyon. Latest update tayo ulit dito sa one of the biggest slum in Manila. So i-update natin ulit kabayan itong one of the biggest slum in Manila. Ito naman sa area ng mga temporary housing. Ang unang nasunog nito, doon malapit. Yan, kita mo yung traffic light dyan, no? Yan yung mga unang batch. Ang best na nasunugan eh. Last year lang doon sa kabila, ngayon dito naman. Ito matindi, yung mga kwan talaga to. Yung mga temporary housing. Walang dito yung mga hollow blocks. Oh. So ngayon, nabigyan na sila ng ayuda, I think 15,000 yata per family. So gagamitin nila yung pera para sa pagpapagawa nitong mga bahay. Meron din kasamang kwan yun, isang pack na pangluto, saka pagkain. So kompleto. So ngayon, kinakalakal nila dito yung pwede benta tulad ng yero, bakal. So yan yung kinukuha ngayon nila dito. Mabilis bumagsak yung mga temporary housing dito kasi kunam, yung mga bubong niyan, sira-sira na, wala na mga kanyan. Tapos medyo condemn na yung area nito. Malambot na talaga yung mga foundation niya. Kaya nung pagkasunog, tumbaga dito. Umuupa na, medyo pa. Umuusok pa konti. Wasak talaga dito.
Wait lang.
Hindi na magpakulo ng buto-buto rito. Hindi ba? Hinuhuli. Kaya sa loob sila ng bahay nila nagsunog. Walang katinuan yung tao na yan.
Ang dami pa yun.
Pangatlong beses na niya ginawa to. Yung una, hating gabi alas 12, naagapan namin. Pangalawa, naagapan din namin. Ito pangatlo, hindi naagapan dahil walang tao dito na kalalakihan. Nasa trabaho lahat, umaga, alas 10. Eh, hindi na talaga kaya ng tao. Dahil puro ang naiwan kasi dito lahat, halos puro babae na lang.
Hindi na kaya.
Ang iba kasi dito, halos mga driver ng truck dito. Ang nakatira dito sa ilalim, puro mga driver ng truck. Nagsimula ang sunog sa taas.
Sir, bibigyan nila doon, pang papagawa ng mga hollow blocks, kasa lang yan.
Pati trabaho tuloy, na epektuhan.
So, saan mo na kayo titira ngayon, sir?
Pamilya ko nandun lang sa barangay. Ako lang muna dito naiwan kasi binabantayan namin itong mga yero. Baka paghakutin ng mga salis.
Ang yero dito, sir, kung sino una nakakuha, sa kanya na yan.
Hindi, corporation to lahat. O, lahat ng pinagkikita niyan,
Hati-hati.
ibibili yan sa materialis. Kung bibili ng semento, buhangin.
Example, itong yero, sir, sino nakakuha niyan? Sir, paghahatiin yan.
Oh, yan. Pag magkano inabot ng pagbenta yan, i-audit lahat yon kung magkano ni-rate niya lahat.
Mabenta. Tapos, kung na, sir, hati-hati na dito.
Oo, kung magkano ang nabili, kumita siya ng ganitong halaga, ano yes, semento, buhangin.
So, gagamitin yung pera dito pambili dagdag.
O, pabili uli ng materialis.
O dito, pag, example, may nakuha ako sa akin na, hindi pala.
Hindi katulad dito sa kabila, kanya-kanya sila dyan.
Kanya-kanya dyan.
Oh, dito, oh.
Mga dito, at tulong-tulong ngayon, no?
Tulong-tulong dito. Pag hindi ka resident ng Building 13, foul ka, hindi ka pwede kumuha ng building 13.
Ito kayo sa building pala, sir. Sir, nabutan niyo to dati, sir, nung bagong bukas pa to? Nabutan niyo? Matagal na kayo dito?
Oh, dito na ako nagbibinata. Napunta ako dito na 1997, 98.
Nung inauguration, nandito na kayo?
Dito na.
Ano itsura nito dati, sir?
Maganda, maluwag.
Pang mga barong-barong dito?
Oh, wala pa mga extension. Maluwag to, lalo yung pinaka-front niya, pinaka-road front niya dyan, maluwag yan.
Maganda at least nandito pa yung mga original owner pala, sir. Kala ko yung mga iba, umalis na. Kayo, sir, original owner pa kayo dito?
Nandito pa yung mga iba. Yung iba dito, mga bayad na, bumabalik na lang. Nandito talaga ang ibang pagkakitaan sa lugar na to. Tulad ng hanap buhay mo, nasa pier, malapit, nandito lahat.
Wala mga kikinabang dito.
Oh, yero, yung mga round bar.
Magkano ang kilo ngayon yan, sir?
Ayaw, magkano kilo ngayon? Kasi ano lang yan, BI lang kasi yan. Yung ano lang, yung pinaka class B lang.
Class B lang.
Hindi katulad ng mga ganito. Yan, itong mga channel saka angle bar, si solid yan eh.
Ito yung mga mahal.
Tawag, oh, solid yan.
Ito Uncle Bar, mahal niya, sir. Magkano kilo niyan?
Ewan ko, papalo siguro ng mga ano yun, mga 18, 15, ganyan.
So ito sir, mga ilang kilo na yung estimate nyo dito mga yero? Mabigat na to.
Siguro naabot na lang ng mga ano yan, mga kung pagsama-samahin to, kung makuha. Siguro matansa to nasa mga 3 o 4.
Malaki na, no? Kasi magkano ang isang hollow block ngayon? Parang 7 pesos yata ba? Tamang saktong-sakto pala pang dagdag, no? Kaso ilang kayo maghati dito, sir?
So, depende sa kung magkano inabot sa audit, sa pinagbintahan ng mga scrap.
Oh, ito yung itsura ng bahay kabay nung hindi nasunugan, no? Sa gitna. Ayun, sa natanong natin kay ate, ito din yung dalawang beses na nagkaroon ng sunog pero ito hindi siya nasama. Nasa kalagitnaan kasi ito eh. Ayan, ganun din ang itsura ng mga bahay ito, wala na rin bubungin sa taas.
Alikabok, tapos yung iba may mga ano pa.
Dito ngayon kuya, ano pa yung mga kinukuha ngayon dito para pwede ibenta?
Yung mga bakal lang ng mga pwede.
Hindi na pwede. Parang ubos yung mga yero dito, no?
Yero, yung mga yero kinukuha nila.
Ay, bago gagawa ng violet, i-demolish mo na to.
Demolish muna.
Mukhang
Yung mga ano, yung mga scaffolding na ano. Bakal na
So mukhang matagal pa to, no? Kasi kailangan to nung ano.
matagal pa. Di lang abutin linggo.
Matagal to. Tapos pag na-demolish siya, saka magtatayo ng bahay. Pero kuha na, yung sementado na.
Pero bahay. Sana kung sementado nila. Depende sa tao kung sementado nila o ano eh. Tao ulit eh.
Marami din nakatira dito sa temporary housing, di ba, no?
Kami nakakatanggap.
Pero ito, hindi pa kinasunugan dito. Buo pa to.
Oo, buo pa.
Ayan. Ibig sabihin na maganda yung kanya dito, matibay.
Oh, ito na lang po ang natitira.
Ito lang natitirang.
Nakailang sunog na mula doon hanggang doon, nakatatlong sunog naiiwan.
Itong gitna ay lagi naiwan, hindi nasusunog.
Oh.
Ito na lang yata matitira ang mga temporary housing. Kasi yung iba dyan, gagawa na ng bago yan, di ba?
Oh.
Yung mga kung na yung gagawin nila dyan.
Ah, ito.
Oh, didemolish na yan.
Tapos,
Tatayo na, yung mga katulad bahay doon, hollow blocks na.
patatayuan.
Parang ka na, parang mini house ang gagawin dyan. Kaya, ba't di kayo nangangalakal dito, mamaya? Ito, di na.
Ay, hindi. Hindi.
Meron na may-ari niyan.
Mayroon na may-ari niyan. Pangkin ko, kay gwapo daw si Yorme.
Gwapo. <laughs>
Naku, mabait yan si Yorme. <laughs> Tira-tira. Pero ngayon,
Dumadaan si Yorme dati dito. Kasi taga ko lang siya, Moriones to.
lagi yan dito. Kaya ang puso niya, ang puso ni Yorme, pusong batang Tondo talaga.
Malapit, malapit dito. Oh. Bata nga, laki eh.
Parang si Ernix, congressman namin. Disiplina talaga sa Maynila. Tingnan mo, malinis. Malinis talaga nga si Yorme na ang ano, naging mayor uli. Na ano na sila, nasasapawan na sila eh.
Hindi nilalagay sa ayos, no? Papansin ko lang ito, extension na to siya.
Yes, extension.
So, sino na nakatira dito?
Yung anak ko, oh, nga na nagtrabaho sa Bataan.
Sino na dito, ma'am? Layo.
Oh, lingguhan lang uuwi, minsan buwanan. Yung, ang tawag niyan, yung sama-sama lang mag, ano, wayagyag.
Yagyag. Oh.
Oh, magbubuhat ng bigas.
Layo ng Bataan.
Oh.
Mga so nakatira ngayon dito, mga anak niyo, ma'am.
Oh.
May extension na pala.
Ako nasa gitna.
Ito, extension din to.
Oh, extension na.
Kayo ba yung nakatira dati dito, ma'am, nung bagong gawa to? Nakatira kayo dito?
Hindi.
Hindi, ma'am.
Bali, ano na kami.
Mga renter na kayo dito.
Oh, hindi rin te. Nung panahon na nag-alisa na yung mga extended family doon sa permanent, so ang mga Ano, ay yung nakatira talaga, nakalipat na doon. Ang mga extended family, yung mga pamangkin, anak, pamangkin.
Ah, so kayo ma'am, extended family na rin nandito?
Ay, hindi po, yung unit po na binenta sa akin ng 7,000.
Ah, parang binili nyo. Tapos sa'yo na, wala ka nang babayaran monthly.
Wala.
So parang karma, ma'am, binili na lang.
Opo. Kami na lang din nagpaayos.
Mura na.
Kaysa mangupahan ka, sir.
Umuusok pa yung ano. So meron pala silang dito, basketball ano. So marami pang pwede ikuan dito. Ito. So abangan nyo ba yung area na to? Nagsisimula na yun sa pagsasayos. Kuha mo na yan bago magsisimula yung pagtatayo ng bahay ulit. I-clear mo na dito. Yung mga building kasi dyan, halos condemn na siya eh. So sabi ni Yorme, di baling mahirap, huwag lang dugyot. Ay, ngayon. So sabi ni Yorme yung Center Island daw dito sa Arten. Dapat hindi dugyutin. Pakita ko sa inyo kasi minsan dumadaan si Yorme dito. At napapansin niya talaga yung Center Island, parang naging dump site. Katulad yan, basura. Nalintikan na. Pag nakita ni Yorme yan, yari na.
Sama pala ng usok ngayon, no? Oh, nasingot ko lahat kapon. Para ako tutujoy sa ano. Masakit sa baga. Oh, pero hindi yon. Kaya ako nagpunta kasi ayaw ko nang lumaki pa. Kaya we put things in order. No? So anyway, sana sa ating mga kapulisyahan, palakpakan din natin dahil nahuli ang mga tulongges. At huhulihin pa. Ah, lipat na kayo. Pag nandun kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang flies, you know?
Ng Maynila, 15,000 pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko ha, ulitin ko. Di bale tayong mahirap, huwag tayong maging dugyot. Di bale tayong mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na namang Sharon Cuneta sa island.
So abangan nyo yung update natin next dito, yung pagsisimula sa pagtatayo na ng mga bahay. So abutin niya tara mga ilang buwan siguro to kasi i-clear pa yung mga nasira na debris. Pero may pagtinan nyo naman yung sa kabila, di ba? After magkaroon ng sunog, actually mas malakas yung sunog sa kabila eh. Ito na siya ngayon, no? Bumalik na sa dati, tinayo na siya ulit. So sana ako na rin na mag-iingat kasi ang kosto ng sunog dito parang sa tanso do eh. Yung mga tanso kasi sinusunog nila para mabilis mabenta. Kaya nangyari para daw napapabayaan, kaya ayun, damay lahat mga ibang pamilya dito. Pero to the rescue si Mayor Isko Moreno dito, pinuntahan niya personally para mas mabilis yung pagbigay ng ayuda, pagbigay ng mga shelter para sa mga residente na nasunugan.